Pero sabi nga natin, tayo ay tuloy lang, mga mahal po namin taga-subaybay. Yung problema po sa pagkagutom, problema sa mga iba't iba pa. Pero alam nyo ba, mga mahal po namin taga-subaybay, eh may mga taas tayo ng presyo, presyo ng mga bilihin, gulay, isda. Pero alam nyo ba, yung gaano katotoo na binabanggit nga po, mga mahal po namin taga-subaybay, sa gitna po ng pagtaas ng presyo po ng mga pangunahing bilihin, tulad ng gulay, isda. Di ba, binanggit, di ba, di mag-isda kayo, wag na kayo magmanok sapagkat mahal po yung galunggong. Presyo ng bigas, kalusugan at iba't iba pa, mga mahal po namin taga-subaybay. Eh, bakit ang isa sa pinag-uusapan ngayon ay yung regarding dito, ha? Babalikan natin mamaya. Oh, ay, itatapik lang natin to, pero tanggap lang tayo ng report, ha? Hey, Ate Linces, ha? Tignan mo nga yung kasaysayan natin ngayon. Kung di ako nagkakamali. December 8. December 8, ha? Mukhang ito ang ginawang pag-atake ng Japan sa Pilipinas. Tignan mo nga nung December 8, hindi ko alam kung anong petsa, kung anong taon na. Di ba yung World War II? Tignan mo nga sa kasaysayan natin. December 8, ito ba yung pag-atake ng Japan sa Pilipinas? Nandun ako noon eh. Kino-cover ko yun eh. <laughs> Kino-cover ko na yon. Oh, nasa field reporter na. Field reporter na ako noon eh. Yung December 8, tama? World War II? Tama ba? World War II? December 8, inatake ng Pilipinas, inatake ng Japan ng Pilipinas. Nasabi ko na sa iyo eh. Nasabi ko na sa iyo. Naalala ko eh. Kino-cover ko dati yan eh. Oh, bago-bago pala ako reporter noon. Nung <laughs> World War II. Di ba? Sabi kasi tama ako, di ba? Nasabi ko sa'yo, December 8 eh. Oh, December 8 po ha. Yun, inatake ng Japan ng Pilipinas noong World War II ha. December 8. Bago-bago po akong reporter dyan nung nangyari yan. Eh alam nyo ba mga mahal po namin taga-subaybay, kaya nga binabanggit ko ha, na yung taas ng bigas, presyo ng bigas, gulay, isda, pero bakit daw po ang missiles po ang pinag-uusapan? Tanong, eh maraming makakain ba yung mga missiles na yan? Habang daw po yung karaniwang Pilipino ay nagdurusa sa taas ng bilihin, bilyong-bilyong pondo daw po, ba maraming pondo daw po ang napupunta sa armas? Talaga lang.
Eh, mas kailangan po natin ang pagkain sa ating hapagkainan. Ano pa? Serbisyongpanlipunan, trabaho at iba't iba ba? Hindi daw po bala sa digmaan. Eh, yun nga ho eh, di ba? Yung aral po sa kasaysayan na kapag militarismo ang pinairal, eh sinong talo? Ang mga mamamayan, ang talo. Kapag ang pinairal yung gera, wala naman pong nananalo sa gera eh. Kung ang mga mismong Hapon daw po ay nagprotesta laban sa militarismo, bakit tayo magpapagamit sa mga bagay na yan? Di ba? Yung binabanggit na malaking insulto daw po yan, yung nuclear waste na itinatapon sa dagat, kabuhayan po ng mga mangisdang nawawala. O, yung ating po mga comfort women po ng World War II, hanggang ngayon na hindi pa po kinikilala. At yung iba po talagang nagdusa noon, at yung iba po nangamatay na lamang sa paghingi po ng katarungan. Mas mahalaga po ang pagkain kaysa bala, ang trabaho kaysa sa digmaan, kapayapaan kaysa kaguluhan. Eh bago daw tayo makihalo sa gulo ng ibang bansa, eh anong dapat nating ayusin? Ayusin natin ang ating sariling tahanan. Ayusin po natin ang ating bansa. Dahil po sa bandang dulo, hindi po missiles ang kailangan ng Pilipinas, kundi pagkain po sa pagkainan, kapayapaan po ng ating bansa, at seguridad po ng mga mamamayan. Di ho ba? Kaya tayo, mga mahal po namin taga-subaybay, eh, ayaw natin ng gulo. Ayaw natin ng giyera. Kung mayroon man pong ibang mga lugar dyan na mga bansa ipaggera, eh siguro tayo po, eh huwag tayong makisangkot sa kanila. Kung siguro kailangan talaga ng tulong, eh yung mga tulong na pangailangan lang na kailangan ibigay. Pero yung militarismo, wala po yan. Wala po yan, mga mahal po namin taga-subaybay. No? O tama ba? O 1941, nasabi ko sa iyo eh. Nasabi ko sa iyo, 19, oh, tamang-tama. Di ba Kuya Jonas, ikaw pa yung dating ano ko dyan, ikaw pa yung cameraman ko dati dyan, driver, di ba? Noong 1941, naalala mo yung nagkita tayo sa kanto noon? Yung ikaw ay nakakalesa, di ba? Oh, eh, wala.